Right, mga kamukil, ayan. Magandang tanghali. Happy Sunday sa inyong lahat, mga kamukil, no? So, bale ngayong linggo, ayan, grabe na yung mukha ko, mga kamukil, oh. Napabayaan na, no? Kahit pag-ahit, wala na, no? Sobrang busy sa trabaho. So, tinodo kasi namin, mga kamukil, na matapos yung project, no? By second week of October, no? Kasi may isang project na naman tayo sa Davao. Balik tayo sa Davao, mga kamukil, trabahuin natin. Pero bago natin pag-usapan yan, mga kamukil, pagpaliban muna natin yung trabaho, no? Papakita ko sa inyo, mga kamukil, ngayong linggo na to, ngayong araw na to, kung nasaan kami. Hulaan nyo, mga kamukil, kung nasaan kami. Siyempre, nasa Iligan pa rin, no? So, bali nagyayaya ang amo namin, mga kamukil, na mag-chill-chill daw kasi linggo, no? Hayaan mo na yung trabaho, kaya sumama yung buong tropa. Yan, pakita natin, mga kamukil. Right, kung napapansin nyo, mga kamukil, maingay, no? May naririnig kayong ingay. Parang hagashas ng dagat o ano. So, nandito tayo sa Maria Cristina Falls, mga kamukil, oh. Ayan, oh. So, first time ko nakapunta sa lugar na to, no? Akala ko dati, mga kamukil, nung bata pa ako, yung Maria Cristina ay nasa Maynila, no? Nasa, anong tawag nun? Pagsanghan Falls pala yun, anong ibig kong sabihin, mga kamukil, yung Maria Cristina Falls pala, nandito <laughs> lang, no, sa Iligan. Ayan yung Maria Cristina Falls, mga kamukil, oh. Mamaya, lapitan natin yan. So, dito sa Iligan, mga kamukil, madalas na magandang puntahan dito itong mga ganito, no? Nature, kalikasan. Kapag ka sa dagat kasi, may mga beach naman sa dagat, pero nakikita ko hindi siya maganda, hindi siya malinis kasi maraming factory o pabrika, no? Na nasa gilid ng dagat, kaya nakikita ko hindi gaano maganda yung dagat. So, yung magandang puntahan dito sa Iligan, yung mga ganito, no? Adventure. Yan. Yan yung buong tropa, mga kamukil, oh. Yan, oh. Brian. Ito yung pagkain namin ngayon. Sila ma'am nandun, no? Yung nasa ano? Nasa puno. Pa-chill-chill lang, no? Din dyan, may falls, mga kamukil, oh. Yan. Bali, tatlo. Tatlong swimming pool, no? Tapos may sprinkle water. O, mamaya, babad tayo. May malaking swimming pool doon, mga kamukil. Pupuntahan natin yan mamaya, no? So, ipapasyal ko kayo, mga kamukil, kung ano yung itsura ng palibot o paligid ng Maria Cristina Falls. Mamaya, mga kamukil, abangan nyo. Right, mga kamukil, no? So, tapos na kami kumain, mga kamukil. Ayan na yung tropa ko. <laughs> Higa, higa, higa na, mga kamukil, no? Ayan, sa lugar na to, mga kamukil, hindi masyadong crowded, no? Talagang marirelax ka. Ayun sila ma'am, oh. Kain pa. So, yan yung pinaka ano, pinaka falls. Ito pala, mga kamukil, karugtong to ng Maria Cristina Falls, no? Bali, yung una namin pinuntahan kanina, yun yung Maria Cristina Falls. Kaso lang, Landslide doon, bawal, no? Bawal papasukan, wala pa munang mga turista na makapasok doon, kaya dito kami sa anong tawag nito. Pero nagtanong ako dito mga kamungkil, itong falls na to, karugtong to sa Maria Cristina Falls, no? Bali ganyan na siya. Tapos dyan banda mga kamungkil, dyan, swimming pool, no? Pwede ka maligo dyan, may cottage. So palibot mga kamungkil, may mga upuan, yan, no? Makikita niyo. May mga upuan dito. Nasa tubig talaga yung upuan, no, ng mga simento. Yan. Tapos dyan may mga paninda, junk foods, may mga prutas, marang, no? So umakyat ako sa taas kanina mga kamungkil, ang daming marang, no? Ang daming marang. So mamaya maliligo siguro tayo kapag makarelax na. Right? Okay, sige. Right. Right, magandang hapon mga kamungkil, no? So yan. Sige, okay. Nandito tayo sa City Hardware mga kamungkil, no? Iligan pa rin, no? O bumili na tayo ng mga tiles sa flooring at saka toilet bowl mga kamungkil, lavatory. Bali yung binili nating mga toilet bowl is nakasit na, no? May kasali ng lavatory yung binibili natin mga kamungkil. So ayan. Bali ito lahat yung binibili natin mga kamungkil, oh. Ayan. Toilet bowl, ito yung mga lavatory niya. Tapos tangke ng toilet bowl, no? So ina-inspection natin, chine-check natin kung may damage para hindi na paulit-ulit o pabalik-balik. Okay. Kasi yun yung isa sa pinaka-hassle mga kamukil, no? Yung may okay, right. Yan. Bali yun yung mga tiles na binili natin mga kamukil, and then yung laminated na plywood kasali ano. Yung gagawin natin sa ano, sa TV console na design. Oo, kasali na rin ano, kitchen sink, no? Yung binibili natin dito at mga iba pang accessories na pwedeng gamitin doon. Yan. Ito, tapos ito, shower. O bali yung shower kulang, no? Kulang ng 5. Alright. So ito yung isa sa pinaka-importante mga kamukil, no? Kapag ka bumibili tayo sa mga City Hardware, sa Wilcon, o saan man tayo bibili, kapag ka maramihan, mahalaga talaga na i-check natin bago natin ikarga. Yun yung pinaka-isa sa pinaka-importante kapag mamimili tayo ng materyalis. Yan. Lalo na yung mga bilihan natin mga kamukil na hindi kagaya ng City Hardware na bago nila ilabas yung mga item, i-check muna nila, no? So may mga iba kasing bilihan na basta mabili lang, wala nang check-check, saka na natin nalalaman na okay, may kulang pala sa binibili natin, so babalikan na naman natin. Okay, right. So kaya dito mga kamukil, check, no? Ito yung pinakamaganda sa City Hardware at sa Wilcon. Yan. Yan yung mga magandang bilihan.
Ayan, tapos na natin na-check mga kamukil, no? Yung ito, toilet bowl, tsaka mga tangki at lavatory na rin. So pag bumibili tayo ng isang set mga kamukil, dalawang klase mapagpipilian. May set A at saka set B, no? Ibig sabihin ng set A, lavatory, tangki, tsaka toilet bowl, no? Yung set B nila kumpleto na yun, no? May lavatory, tangki, lalagyan ng mga sabon, sabitan ng mga tuwalya. So yun po yung dalawang uri ng pagbili ng toilet bowl na pang ano natin, pang bathroom at saka pang CR, no? O, kaso lang set B may kamahalan yun kasi kumpleto na. Pero kapag bibili tayo ng mga individual, no, isa-isa mga kamukil na bibilihin natin, mas mamamahalan talaga tayo. Kasi sa pusit pa lang mga kamukil, imagine niyo nasa 400 plus yung pinakamura, no? Pusit ng ano, gripo ng ating lavatory. So kaya madalas pag bumibili ako dito tayo sa nakasit na. Ayan, tapos mga kamukil, tinitip na, binabalik na. Okay naman lahat, no? Sa tiles lang yung hindi natin pwedeng isa-isahin to sa pag-pick up kasi ang dami nito. So basta wag lang natin walain yung resibo. Malalaman naman yung damage mula dito at saka damage na ginagamit na namin. So malalaman yan taga City Hardware, pwede pa natin ibalik pa-replace, no? Kapag halimbawa factory defect, oh, pwede pa natin ibalik yan. Ayan, no? Shoutout nga pala sa lahat ng mga solid Mongkil supporters. Maraming salamat sa inyo, no? Ito yung kitchen sink natin mga kamukil. 50 by 80 cm yung binili natin na kitchen sink, no? Stainless. Sa ano, 304 ba to? Tingnan natin. No, 85 pala. 85 cm by 800. O, 85 cm by 50 cm. Bali 85 yung taas niya, 50 cm yung lapad niya. So yung tinira natin na opening dun sa ating lababo is 75 by 40 cm yon. Pero walang problema ito mga kamukil kasi ito yung nagustuhan ng may-ari. Ika-cut na lang natin yung gilid ng ating lababo, yung setup natin. Ayan, bumili na rin tayo ng ano mga kamukil, oh. Strip light, no? Pang indoor. May strip light din na yung makapal mga kamukil. Pwede yun. Pang indoor at saka pang outdoor pwede yun. Pero ito yung binili ko para sa cube natin. No, nasa 5 meters siya. And then warm white at saka daylight yung kulay niya. So two colors, no. May kasaling remote. Lagay natin yan mamaya para magandang tingnan yung ceiling natin. So yan mga kamukil, no. Bali ito na yung mga tiles na binili natin mga kamukil. Tapos ito yung kargahan natin. Bali yung una kong pinakyaw na sasakyan sana, kargahan ng mga materyalis. Hindi siya magkasya. So mga apat na balikan pa niya bago maubos o Maano yung karga natin. Kaya nagdesisyon na ako mga kamukil na kukuha ng isang sasakyan, no? At least dito, madadala ko talaga ng isang biyahean, no? Yung mga materyalis natin. Bali, yung ano ko, yung trucking fee, 1,000 dito, no? 1,000. Tapos 1,000 din sa kay Manong kanina, yung Rila. Nasa 2,000 pesos yung trucking fee na ano natin. So mura na yan para sa akin mga kamukil. Sa Davao kasi malimit, pinaka mababa ano eh. 4,000 to 5,000. Pero ano yun, solid yun, buo yun, na punong-puno talaga yung ganito kalaking sasakyan, no? So okay na to dito. At least yung ikakarga nito, ito lang mga tiles. Nasa 270 siguro to na piraso na tiles. Oh, bali ito yung tiles na napili ni mama. Wooden tiles para sa kwarto niya. And then yun sa ano mga kamukil, pinaka main na flooring ng project natin is may ano siya, may kulay gray, white with matching gray, no, yung napili ni ma'am. So makikita natin mamaya. Then maganda naman siya, no. So ceramic lahat yung binibili natin, na medyo glossy, glossy yung pagkadating. So yung gusto ni ma'am, gusto niya yung medyo rough lang, no. Sabi ko sa kanya, kapag rough kasi, maganda ang advantage kasi sa rough na tiles, hindi siya ligtas ka sa mga tinatawag nating madudulas, no, kasi hindi siya makinis. Yung disadvantage lang kasi kapag ganun mga tiles mga kamukil, kapag inaapakan mo yun, pag didikit na yung dumi, ang hirap na tanggalin, no. Compare mo dito sa medyo glossy siya, ito madali lang tanggalin yung mga dumi, no. So yung disadvantage nito, ang karamihan ma-prone sa slide, lalo na't mababasa sa tubig. So yun yung pinaka-importante. Pero hindi naman lahat ng tiles mga kamukil na prone siya sa o prone siya sa slide, no. So may mga glossy na magka-tiles na kapag nababasa, medyo kumakapit yung paa natin. So katulad nito. Okay.